Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon twenty-one ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Pedro Damián. Kamusta? Si San Pedro Damián ay isang monghe ng mga Benedictine, teologo, kardinal, at isa sa pinakadakilang nagbago sa simbahan noong ika eleven na siglo. Ipinanganak noong two thousand seven sa Ravenna, Italia, kilala siya sa kanyang kabanalan, karunungan, at dedikasyon sa pagpapalit ng simbahan. Mula pa sa kanyang kabataan, si Pedro Damián ay namuhay ng may pagiging ascetic at alay sa Diyos. Nag-aral siya ng teolohiya at naging kilala sa kanyang mga isinulat hinggil sa pagbabago sa simbahan, kristyanong moralidad, at buhay monastiko. Naging tagapayo rin siya ng maraming mga papa at nagtrabaho para sa reforma ng relihiyosong buhay at ng mga klerigo. Bilang Kardinal Obispo ng Ostia, naging mahalagang bahagi si Pedro Damián sa pagresolba ng mga alitan at kontrobersya sa loob ng simbahan. Pinromote niya ang disiplina ng simbahan at lumalaban sa simonya, ang pagbili at pagbenta ng mga relihiyosong posisyon, at Nicolaism, ang mga abuso ng mga klerigo. Namayapa si Pedro Damián noong ika twenty-one ng Pebrero ten seventy-two at kinanlong noong eighteen twenty-eight ni Papa Leon twelve. Narito ang isang dasal para kay San Pedro Damián. Makapangyarihang Diyos, na nagbigay kay San Pedro Damián ng biyaya na yakapin ang krus ni Kristo at maglingkod sa iyong simbahan ng may kababaang loob, bigyan mo rin kami ng lakas na tularan ang kanyang halimbawa ng kabanalan at sakripisyo. Sa pamamagitan ng kanyang paglakad, tulungan mo kaming palalimin ang aming pananampalataya, patatagin ang aming pangako sa katarungan at katotohanan, at magtrabaho ng walang humpay para sa pagkakaisa at reforma ng iyong simbahan. San Pedro Damián, ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos at tulungan kaming tapat na sundan ang daang patungo sa kabanalan at katotohanan, ngayon at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Pedro ang Kalihim. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.